Saan kayo? Ay. Guys, kain tayo. Ayan. Malat naman ako ngayon. Ito lang ulam namin for today's video. Ay, kumusta? Ayan. Adobo. Ayan. Oh, adobo. At dahil dyan, meron tayong gagawin. Oh, lagay mo muna yan. Oh. Lagay, lipat ko lang dito.
Mamantika.
Oh. Alisin mo muna yung plato. Hindi yung plato, alisin mo. Pinatanggal ko sana yung plato. Ayan, ito lang yung ulam namin. Saan kayo? Ay. Saan kayo? Ay, punas na. Nahulog. Lalo boses ko, ang pangit.
Tuyo siya na tuyo.
Nang bata ako, siguro naman, alam niyo to. Nang bata ako, pag ganito ang ulam ko, at sakit na lalamunan ko. Wala akong boses. Punas na yan. <clears throat> Nung bata kasi ako, at siguro naman kayo, ginagawa nyo pa rin to hanggang magpahanggang ngayon. Total, magkakamay naman ako. Kakamay ko na siya. Ganito ang ginagawa ko dati, bata ako. Ganyan. Sabi kasi nila noon, ano ulam niyo? Sabi sa akin noon, kanin na adobo, nilagay sa kawali.
Adobo rice. Mamantika siya.
Para manuot yung lasa. Oh, oh. Pwede rin dito na kami kumain. Ano, dito na tayo kakain?
Pwede rin naman.
Oh. Dito na kami nakain. <laughs> Sayang yung ano eh. Hindi siya kakasya doon sa plato, kaya dito na lang. Ah, go, kain.
Kaya yung nilamutak. <laughs> Kaya nilamutak.
Ba?
Gusto na yun dyan pag nalaman dito.
Ayan o. Parang isipin niyo na lang.
Ano to? Rice in the pan. Rice in the pan.
Adobo rice.
Adobo rice na nasa ano. Napakita ko sa inyo ulit. Ayan o. Ayan. <laughs> Ito yung pagkain namin for today's video. Di ba? Oh. So, lapang. Lapang. Wala akong boses. Ang sakit na ng lalamunan ko.
Saka puro ka pa kasi daldal kanina.
Hmm?
Baka puro daldal ka pa kanina.
Hindi nga masyado. Kasi habang nagsasalita ako, pumipiyok yung boses ko, ang pangit. Ang sakit yung, mas ang sakit sa lalamunan. Kasi may kanin pa kami natira. If ever na matapos to, may lasa pa tong may kawali. Dahil sa natin hindi pa.
Pero na, namutak na. <laughs>
Ang tubig? Tubig. Ano? Ito na yung orange. Yung orange. Saan galing?
Ewan ko tulog eh.
Natulog siguro, nakatulog na naman siguro yun.
Tulog pa.
Hindi, sa labas. Kasi kung saan saan dat na nang napansin ko sa kanya, kung saan siya dat na ng antok, doon lang siya. <clears throat> Wala siyang pakialam, basta siya matulog. Hmm. Baka may mag-comment, unahan ko na kayo, ha? Malinis ang kamay ko. Ngayon naman, tatain mo rin naman. <laughs> Na. Sabi ko, grabe siya, kumain sa kawali. O, bakit hindi niyo ba ginawa ng bata kayo niyan?
Joke lang yun. Kasi kunti lang naman yung ulam. Hindi na natin kailangan mag-ano. At nga pala kanina, nakapasok na ako. Yun nga lang, sapilitan yung medical certificate ko. Kasi kung hindi ako nag-ano sa doktor, baka hindi ako bigyan kasi wala nga akong ano, 7 days ano ako.
Pwede ba talaga nilang gawin yun na payagan na lang?
Ha?
Ay, alam naman nilang hindi pa pwede.
Naawa siguro sa akin. Kaya tinanong naman ako eh, sigurado ba kaya mo? Oo, Dok. Eh, isang linggo na kasi ako may hindi pumapasok eh.
Sabi nila,
Kaya, yun.
yung 7 days na parang kahapon lang pag isang araw.
Masaglit lang yan, August. Ber months na.
Oo nga, no?
Parang kahapon lang, naglakad kami ng New Year.
<laughs> Naglakad kami pauwi galing ng ano, Circle. Eh, doon pa pala ako. Parang native ata itong manok. Hindi.
Hindi.
Kaya makahanap ng ano. Pag makahanap ako ng native na manok, hindi tinola ko pa.
Hmm?
Hindi naman masarap ang native na manok sa tinola.
Sa adobo tuyo, na may gata,
Pwede rin.
yung tuyo ah. Ewan ko ba, wala akong kahilig-hilig sa mga sabaw-sabaw.
Ay, sinusok mo siya ba? Tinola, sinigang, nilaga.
Ang gusto ko talaga adobo, prito.
May pwede.
Ako mo dahil tapon.
Sili hindi maanghang.
Mas prepare ko yung food na po na maano, savory. Ano sa mga
Savory, oily, and dry.
oras ngayon, 1:35.
Yung times ayoko na. Ito ko lang. Mabigat na tiyan. Napasok na pala.
Hmm?
Sa school lahat sila pang umaga.
Sila? Bukas?
Hindi, sa August 5 to. Yung dalawa.
No.
Hindi pa pasok yung isa kasi wala pang ano, supply.
Kala ko meron na.
Yung dalawa, isa lang naman ang order ng dalawa. Senior. Busog na ako, busog na.
Hmm. Buka mo mo gawin.
Ganun, para ko
Ah. Eh, patong mo na lang ito dyan. Wala naman dumi yan. <coughs> Oh.